Hi! So ngayon, tapos na yung work namin, paglinis na din. So may share lang kami sa inyo. Bakit nga ba mahirap tumanggi sa mga Hapon, lalo't pag sila ay nag-ayang kumain sa labas or di kaya mamasyal? Sa tingin mo, bakit ang hirap tumanggi?
Unang-una sa kanila ano, waruy. Ano yung waruy? Yung ano, parang ang dating sa kanila, hindi sila good person kasi nga niyaya ka nila ta's tumanggi ka, gano'n.
Pangit? Parang pangit pag tinanggihan. Oo. So parang kasi yung last na experience ko yun, yung alam mo yung uwian na saka biglang sasabihin na kakain sa labas. Yung parang siyempre ikaw nakaano ka na, nakaisip na ng gagawin mo pag-uwi and ang hirap tumanggi, 'di ba?
Hmm. Hmm.
'Pag mga gano'n and yun nga parang pakikisama talaga sa kanila kaya ayun nga.
Yeah.
Isa pa, nakakahiya din kasi nga sila yung nagbabayad.
Yeah, yung ano, yung mag-aabot ka rin ng pambayad pero sasabihin nila, "Hindi, hindi, okey lang," ganyan.
Sila. <clears throat> Oo, kasi isang beses sinabi sa amin is don't worry 'pag sila'y nag-aya, walang ano, wala kang iisipin na ikaw yung magbabayad.
Oo. Hmm. Oo.
Pero 'di ba sinabi naman natin tayo magbabayad?
Yes, oo, as Pilipina din naman, Pilipino, I mean, 'di ba siyempre nakakahiya rin yun na ano, "Hala, gora 'tong mga 'to kasi libre na, sige eh, 'di ba siyempre.
Oo. So 'di ba? Pero oo, 'pag sila kasi nag-aya gano'n talaga, sila yung magbabayad. And ayun nga sabi namin ano, kotay, 'di ba yung kotay yung ano ba 'to, jumbang?
Oo. Ay, yung majumbang, yung sunod-sunod?
Ano paano ba yung Tagalog nun?
Ay, yung ano, palitan naman, oo.
Ayun palitan naman sabi namin kung puwedeng palitan naman yung iti-treat niya kasi nga siyempre parang nakakaano din naman marami naman kaming mga Pinay pero bakit kami na lang ng kami yung sinasama niya.
Hmm. Yeah. Yeah.
Pero ayaw niya, siya na rin yung mismong nag-decide na ayaw niya nga mag invite ng iba or iba naman yung ililibre niya.
Hmm.
So ayun lang. So, ang ending kasi nga dahil
Yeah. Palaging tayo yung <laughs> aaya, nakakahiya sa mga kasama rin naming Pinay, ganyan.
<chuckles> Oo. So ayan, oo. Pero yun nga, hindi naman natin siya mapipilit kasi yun naman yung gusto niya. So yun, 'pag nag-aya, gora lang din kami.
Ah, usually gano'n ang mga Hapon, mahilig talaga silang mag-aya lalo na kung nagustuhan nila yung ugali mo, close sila sa'yo, ganyan, panatag yung kalooban nila sa iyo.
So ayun lang. Yes, exactly. Oo, totoo pala, oo. Oo, grabe pa naman silang magtiwala, sobra-sobra, buhos talaga.
Yes, mm. Yeah, sana all, 'di ba, binibigay lahat, char!
<chuckles> Iti-treat ka, mga gano'n. I hope na makaka-relate din yung mga kapwa naming Pinoy na mga kaibigang Hapon na 'pag sila'y nag-aya, nakakahiya talagang tumanggi, 'di ba?
<laughs>
So iyon lang, salamat sa inyo.
Yeah.
Bye, bye.
Jane.